Ah, Batang ambisyoso, pero marunong din ako na makontento. Pero di sapat kung nandito. Daming pinaplano, lakad kalmado. Minsan pumalpak na natili na kalmado. Alam ko kasama sa proseso. Buti na lang matulog ang utak. Nagkaroon pa rin ako dito. Mas dumadami mga balak, kaya di ko madama yung hirap. Sa pangarap ako lang may hawak. Dating kamali ang pinag-aralan, para may iwasan di mabalikan. Sarili ko lang ay kinalaban. Yung kahapon dapat iwanan, yung kahapon dapat yun ang iwanan.
Yung stress na napasaya sa akin, kaya wag mo kumpara buhay natin. Nagawa ko, di mo akalain. Nagawa ko, di mo kayanin. Yung stress na napasaya sa akin, kaya wag mo kumpara buhay natin. Nagawa ko, di mo akalain. Nagawa ko, di mo kayanin. Nagawa ko, di mo akalain. Kaya wag mo kumpara buhay natin. Yung stress na napasaya sa akin, kaya wag mo kumpara buhay natin. Nagawa ko, di mo akalain. Nagawa ko, di mo kayanin. Ha?